Ramdam na ramdam ng mga tagahanga ng kapamilya actress na si Heaven Peralejo ang tag-init. Sa Instagram kasi, binalandre ni Heaven ang kanyang malulusog na bube sa isang mirror selfie. Sa isa pa nitong larawan, makikita naman ang kaseksihan ni Heaven habang nagbababad sa pool. "Oh wait, I forgot to post this," caption ni Heaven. Nagwala naman ang mga netizen. Ito ang kanilang reaksyon. "Wow, grabe body goals," comment ng isa. "Ang sexy niyo po, Heaven Peralejo," say ng isa. "Wala naman ako sa bangin pero nalulula ako," hirit ng isa pa.